Hello guys. Hello guys po. Hello, kamusta po kayo mga Gemini? Um, thank you, thank you nga pala sa uh, panonood, no? Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. At um, titingnan natin kung ano ang iyong mga energy ngayong March. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin mga Gemini. Okay, dito Gemini, no? So, ang ilan sa inyo dito, no? Um, siguro meron na kayong nakuhang achievement, no? Meron na kayong nakuhang goals sa buhay ninyo, no? At at meron ka rin sigurong, um, meron ka rin, meron ka pang mas inaalam, no? Meron ka pang, may mga bagay ka pa na tinatrabaho mo, no? Siguro kung kung na kung successful ka na, no? Napagtagumpayan mo na yung achievement mo, um, meron ka pang gustong gawin sa buhay mo. Siguro gusto mo pang mag-travel, gusto mo pang um, makapamasyal sa ibang bansa, no, mga Gemini? Or ang ilan sa inyo ay nagtatrabaho rin sa ibang bansa, or ang trabaho ninyo is um, mag, mag-travel, no?
Kaya, um, kaya nilalakasan mo lagi yung kalooban mo kasi marami kang pangarap, no? Kinakalma mo, kinakalma mo yung sarili mo, nagkakaroon ka ng confidence sa sarili mo. Kailangan mong magkaroon ng confidence sarili, sa sarili mo kasi, um, ang trabaho mo ay, ang trabaho mo kasi is, um, parang professional, no? Professional ang dating ng trabaho mo dito. Siguro may business ka sa ibang bansa, no? Kaya, uh, kailangan mo laging malakas ang iyong kalooban, no? Kailangan mo lagi, kailangan lagi mo pakalmahin yung sarili mo, no? At meron ka talagang, um, pagkakalma, no? Kapag nagkakaroon ka ng problema sa sarili mo or meron kang nakakasalamuha na tao na, um, iba yung energy niya. So, ikaw na mismo ang dito, ikaw na mismo ang nagpapakumbaba or ikaw na mismo ang, um, kailangan mong maging kalma, no? Kahit gaano pa katapang yung mga nakakasalamuha mo or kung gaano pa ka yung hindi marunong makipag-communication. So, ikaw na dito ang nag, ikaw na, ikaw na dito ang nag-e-effort para sa kanila, no? At ang ilan din sa inyo dito ay meron kayong meron pa rin kayong gustong, um, pasukin, no? At meron kayong gustong puntahan, no? Tungkol dito sa inyong financial. Gusto nyong, um, kasi meron pang opportunity na darating sa buhay mo eh, tungkol sa kaperahan mo. Kaya uh, nagkakaroon ka dito ng uh, mga activity, no? May mga activity, activity kang iniisip para dito sa darating mong kaperahan. Or kung hawak mo na to, meron ka pang gustong i-develop, no? Dito sa financial mo na sisimulan, no? At napakasiguro um, abunda, prosperity rin yung datingan nyo dito, no? Siguro hindi na kayo nangangamba sa pera ninyo. Ang ginag ang iniisip nyo lang ay paano nyo pa to palalaguin kasi meron ka pang pupuntahan tungkol dito sa pera mo na iniisip mo. So ano pa ang message sa inyo mga Gemini?
Okay, Gemini, no? So, dito, no, maaring meron ding darating na, um, maaring may darating din sa inyo na new, new baby, no? New beginning. May bagong darating sa, sa mga ilan, no, na um, mag-asawa, no, sa in relationship, may darating siguro sa inyong baby. Magkakaroon kayo ng baby ng partner mo. Ayan din siguro ang new beginning mo. Kaya um, marami kang iniisip na gagawin para sa buhay mo at dito rin sa kaperahan mo. Dahil siguro magkakaroon ka na ng pamilya, no? At marami ka rin gustong, yun nga, tulad ng sabi ko kanina, marami ka rin gustong bilhin, no? Marami kang gustong bilhin sa sarili mo. Nakakapag-isip ka rin dito bumili ng bahay, ng bahay, ng bahay ng magiging asawa mo or magiging kasama mo na sa habang buhay. No, kaya um, talagang ang naka, nakapokus ka sa blessing na na darating sa buhay mo, no? Dahil dahil ginagawa mo to eh, uh, tinatrabaho niyo po talaga kasi um, nilalakasan niyo lahat ng um, lahat ng mga lahat ng mga dumarating sa buhay mo, no? Nilalakasan mo yung kalooban mo, kailangan mong at kailangan mo maging masipag dahil may darating na na uh, pamilya, no? Magkakaroon ka na ng pamilya sa buhay mo, no? Isa rin yan na blessing po ang pagkakaroon ng isang baby. Kaya may bago kang tatahakin tungkol sa iyong pamilya at sa iyong financial stability. So, minsan dito, no, pinag-uusapan ka. Minsan pinag-uusapan ka tungkol sa, sa pera na dumarating sa'yo, no? Siguro pinag-uusapan ka ng mga kaibigan mo. At uh, siguro pinag-uusapan din nila yung, paano kaya, paano kaya nakukuha ni ganito yung financial, ano niya, no? Financial abundance niya, financial prosperity niya. Siguro ganun ang pinag-uusapan ng mga kaibigan mo, ng nakakasama mo, ng nakapaligid sa'yo, no? So, ang gawin mo na lang dito is, um, wag mo na lang po silang pansinin, um, kasi hihinto din yan. Kasi once na ang um, pinatulan nyo pa yan, um, baka lang lalong lumaki yung issue, no? So, wag niyo na pong pansin, pansinin para tumigil na rin po sila. So, ano pa ang message sa inyo, mga Gemini?
Okay, Gemini. Excuse. Ito rin, ito rin siguro yung ano nyo, no? Um, new beginning. Um, magkakaroon siguro, magkakaroon din po kayo siguro ng bagong bahay, no? At bagong pagkakakitaan na ikaw ang hahawak nito. Hindi mo ipapa, hindi mo ipagkakatiwala sa iba, no? So, kailangan mo lang maging ano, patient, no? Kailangan mo lang, kailangan mo lang, kailangan mo lang maging patient sa mga ginagawa mo kasi sooner at sooner ay makukuha mo rin siya. Magiging, magkakaroon din to ng rewarded para sa'yo, no? Dahil uh, masipag rin po kayo dito sa tinatrabaho ninyo, sa trabaho ninyo. Kung ano man yung tinatrabaho ninyo, um, mas lalo yung dinadagdagan ng effort ninyo. So, brothers and sisters, to get along with others, see the love and the best with them. So, uh, kailangan nyo rin pong, um, kailangan nyo rin po si mahalin, no? Mahalin yung mga kapatid mong lalaki at kapatid mong babae, no? At isama mo rin, isama mo rin sila sa uh, blessing na kukuha mo kahit papano, um, maba, mabigyan mo sila ng mga nakukuha mong pera, no? Kaya, um, para mas lalong magkaroon kayo ng communication ng mga kapatid mo, no? So, mahalin din ang, kailangan nyo rin pong mahalin yung kapatid mo, yung kuya mo at yung ate mo, no? So, kung ano man tong mga pinupursue nyo at kung ano man tong um, ginagawa nyo sa trabaho ninyo, um, patient lang po dahil darating din yung araw na makukuha nyo na yung, yung tinanim ninyo. So, yan po, yan po ang message sa inyo mga Gemini. Thank you po, thank you and God bless.